Okay. Ah, mag-ayos tayo yan ng dustpan. Nabali kasi yung kanyang ano, hawakan mo yan. Oh, mahirap magdakot pag wala siyang hawakan. Kaya, gagawa natin ng paraan. Gagawa natin ng paraan para may hawakan. Para di tayo bumili ng bago, sayang din ito. Nabali lang. Naapakan ko yata ito, no? Naapakan ko to eh. Kaya ayusin natin. Para hindi na tayo bumili ng bago. Pag pwede pa, pagtiyagaan. Tipid-tipid pag may time. La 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 la. La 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 la. Oh, oh, konti na lang. Konti na lang. Konti na lang. Mm-hmm. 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 Okay. Mm-hmm. Tapos, kasyang kasya dito. Kailangan kasya. Konti na lang.
Hindi, kumuha ka lang na gusto mo. La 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 la. Na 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 na.
Ito yung one five.
Ito ka gagawa sa taas. Ikaw na pala nagpatuloy dun sa ano, hindi ko na ituloy. No? Yan. Para ano na. Oh, may kamay na. May kamay nilaan na. Nako. Ah. May kamay nilaan na siya. Kailangan natin yan. Tapos, mm-hmm. Mm-hmm. May kamay-kamay siya. Mm-hmm. Ayun. Madali. Batang bata. Yan. Mm-hmm. Mm-hmm. Yun. Testing, testing. Yan na. Okay. Ganun lang pala. Yehey. Tapos, kailangan meron siyang Ito, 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 ito. Meron siya dapat. Stopper! May stopper siya. Na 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 na. Ano ba lutuin niya, cake?
Mm-hmm. Sakit ng ilong.
Ha?
Sakit ng ilong.
Bakit?
May hipos.
Ay, na in love.
Lily, ah. Ma'am. Bawang. Bawang. Se- seven lang po.
Yan. Okay.
Wala lang sibuyas. <laughs>
Meron pa dyan. Bukas marami tayong bibili.
Pwede pa yan.
Sibuyas.
At saka, more, more cube, yung may pork ba? Meron ma'am. Ilan? Eight isa.
Okay, okay.
Ano pa ba? Ano?
Parang may message ah.
Na ano?
Sa ano siguro yan?
Hmm?
Sa, baka sa Puregold. Minsan ganyan yung message ng Puregold. Mm-mm-mm-mm-mm-mm.
Oo. Pure
Puregold.
Hmm.
Yan.
Mag-redeem na daw ng ano yun.
Ng puntos.
Hmm.
Ah, oo. Konti lang yata yun. Oh, puntos natin, no?
Gamitin namin ito.
Pagpunto nyo to.
Nagamit na natin yung ito.
Oo. Ayun, simple lang. Ayun. May hawakan na. <laughs> Simple. Pero lagyan ko rin dito, ano? Para tumibay, no?
Mm-mm.
Para tumibay siya. Okay na. Pwede nang gamitin. Yan, no? Pero,
Doon sa taas yun.
pero lagyan ko muna dito.
Hmm?
Dito pa, hanggang dito. <clears throat> Yan, ganyan.
Para mas matibay siya. Ganyan na kaya? Oh.
Ganyan mo lang. Tama na yan. Matibay na yan eh.
Di ba?
Ganyan lang eh. Ganyan
Okay. Kailangan makinig ka. Kailangan makinig ka. Na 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 na. Na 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 na. Lagariin na lang natin mamaya. Para matibay. Lagyan natin ng ganito. O, di ba? Kaysa bibili ka pa ng bago. At least tipid na yan. Kailangan natin magtipid. Pinaipit lang. Okay na. Ah. Alala, nakulog pa. Meron na tayong lagayan. Sabi, lagarin natin.
La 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 la.
Okay na. Hindi ba? Simple lang. Oh, napakadali. <laughs> Ano, lihain ko pa. Para makinis naman. Liha-liha.
Saan yung ano natin?
Okay. Tapos na yung ating dustpan, oh. May hawakan na siya. Pwede nang gamitin. Hindi ka na mahirapan. Ayan, oh. Ano? Thank you, thank you. Oh, sa susunod.
Ano? Ay, sa susunod, boxing na tayo.
Hindi. <laughs> Siyempre, manonood din sila ng video ko sa susunod. Maraming maraming salamat sa panonood ng aking mga video. Sana hindi kayo magsasawa. Ayan o. Ay, inayos ko lang kanina. Eh, dapat sana itatapon na ito. Pero nagawan ko ng paraan. Lagyan ko ng hawakan. Ayan o. Kaya, okay na. Thank you, thank you.